Nang biglang may mag-appear sa tahanan. Uy, sorry. Siya na ba ang the one?
Hindi mapigilan ang pagsikat ng tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino na mas kilala ngayon bilang KimPau. Patunay sa kanilang kasikatan ang tagumpay ng pelikulang My Love Will Make You Disappear, isang romantic comedy na agad na pumatok hindi lang sa mga Pilipino, kundi pati na rin sa mga dayuhan. Pagkaka-stream pa lang nito sa Netflix noong Hulyo sampu, agad na nitong sinungkit ang numero uno spot sa Netflix Philippines. Pero hindi doon natapos ang tagumpay, naging top movie rin ito sa United Arab Emirates at Qatar, kung saan maraming O F Ws ang sabik sa mga dekalidad na pelikulang Pinoy. Sa social media, naging viral ang pelikula. Usap-usapan ito sa mga watch parties, TikTok reaction videos at YouTube reviews. Trending din ito sa X, dating Twitter, at Facebook, kung saan ipinahayag ng mga netizen ang kanilang kilig at paghanga sa tambalan ng KimPau. Bukod sa chemistry ng dalawa, pinuri rin ang balanse ng pelikula, may kilig,
Uy, sorry. Siya na ba ang the one?
may tawanan, at may dramang makakarelate ang marami.
Deserve mo din namang maging happy, Jolo eh.
Maraming manonood ang nagsabing ito ang klase ng pelikulang matagal na nilang hinintay, simple pero tumatagos sa puso.
You're annoying, you're weird, and you're crazy!
Sa dami ng mga dark-themed series ngayon, ang tagumpay ng My Love Will Make You Disappear ay isang patunay na buhay pa rin ang magic ng romantic comedy, lalo na kapag si KimPau ang bida. Global hit, KimPau goes international. Bukod sa Pilipinas, U A E at Qatar, nakakuha rin ng mataas na rankings ang pelikula sa ibang bansa. Umabot ito sa numero apat sa Kuwait at Bahrain, numero lima sa Hong Kong, at numero anim sa Singapore. Hindi na ito nakapagtataka lalo na't napakalaki ng suporta ng Filipino communities sa mga bansang ito. Ang tagumpay na ito ay malinaw na indikasyon na ang pelikula ay may universal appeal, isang kwentong kahit anong lahi o kultura ay kayang damdamin at yakapin. Ang pagiging global hit ng pelikula ay isang tagumpay hindi lamang para kina Kim at Paulo, kundi para sa buong industriya ng pelikulang Pilipino. Sa panahon kung kailan tila ba nangingibabaw ang mga foreign content sa streaming platforms, isang malaking bagay na muling namamayagpag ang isang lokal na love team sa digital stage ng mundo. Isang daan pitumpu't tatlong milyong piso sa worldwide screening. Hindi rin biro ang kinita ng My Love Will Make You Disappear. Umabot sa mahigit isang daan pitumpu't tatlong milyong piso ang worldwide screening nito, isang impressive feat lalo na't karamihan sa kinikita ng mga pelikula ngayon ay dumadaan na sa streaming platforms, hindi sa traditional cinemas.
Ipinapakita nito na may kakayahan pa rin ang mga pelikulang Pilipino na tumabo sa takilya kung bibigyan lamang ng sapat na suporta, promo at quality storytelling. Isa rin itong patunay na ang tambalang KimPau ay may kakayahang magdala ng pelikula sa tagumpay sa parehong lokal at international na merkado. Pinangunahan ng mahusay na direktor na si Chad V. Vidanes ang pelikula. Kilala si Vidanes sa kanyang estilo ng makabagong visual storytelling at dito sa My Love Will Make You Disappear, pinatunayan niya na kaya niyang pagsamahin ang komedya at romansa nang hindi nawawala ang lalim ng emosyon. Ang orihinal na kwento ay mula kay Prime Cruz, isa sa mga kilalang contemporary filmmakers sa bansa. Sina Patrick Valencia at Isabella Policarpio naman ang nasa likod ng screenplay. Ang kanilang pinagsanib na talino ang nagbunga ng isang kwento na kapanapanabik, relatable, at punong-puno ng kilig moments na hindi pilit. All-star cast, hindi lang KimPau. Bagamat sina Kim Chiu at Paulo Avelino ang sentro ng pelikula, hindi matatawaran ang kontribusyon ng kanilang co-stars. Sa pelikula ay makikita rin ang ilang mga batikan at bagong artista na nagbigay ng kulay sa bawat eksena. Nariyan si Wilma Doesnt na nagdala ng kanyang signature comedic flair,
Anong ginagawa mo?
si Lovely Abella na nagbibigay ng charm at wit, pati na sina Benj Manalo, Nico Antonio, at Migs Almendras na nagsilbing comic relief sa ilang parte ng kwento. Kasama rin ang versatile actors na sina Martin Escudero, Karina Bautista, Jeremiah Lisbo, Melai Cantiveros, Peewee O'Hara, Rufa Mae Quinto, Bernard Palanca, at Jenica Garcia, isang all-star supporting cast na sadyang pinag-isipan at epektibong nagpatatag sa kabuuan ng pelikula. Ang chemistry nina Kim at Paulo di matatawaran. Isa sa mga dahilan kung bakit naging patok sa publiko ang pelikula ay ang natural na chemistry nina Kim at Paulo. Marami ang nagsasabi na tila hindi sila umaarte, kundi totoong nagmamahalan sa harap ng kamera. Ang bawat titig, hawak at simpleng usapan ay punong-puno ng damdamin at kilig. Hindi na ito nakapagtataka dahil matagal na ring nagtutulungan ang dalawa sa iba't ibang proyekto. Sa bawat press con, promo tour, at interview, kapansin-pansin ang respeto at pagpapahalaga nila sa isa't isa bilang aktor at kaibigan. Ang magandang samahan na ito ang nagsilbing pundasyon ng kanilang matagumpay na tambalan, isang kombinasyon ng galing sa pag-arte at tunay na connection. Social media power ng KimPau. Sa panahon ngayon, malaki ang papel ng social media sa tagumpay ng kahit anong proyekto at dito rin namayagpag ang tambalang KimPau. Mula sa simpleng teaser ng pelikula hanggang sa behind-the-scenes clips, naging viral ang bawat content na may kinalaman sa kanila. Ang mga fans nila ay naging aktibo sa pagpo-post ng reactions, memes, at TikTok remakes ng mga eksena mula sa pelikula. Nagtrending sa Twitter ang hashtag hash da sa KimPau Netflix Takeover habang ang mga video snippets mula sa pelikula ay umabot sa milyon-milyong views sa TikTok at YouTube Shorts. Nagsilbing tulay ang social media para maabot ang mas maraming audience, hindi lamang sa mga Pilipino, kundi pati na rin sa mga dayuhang nanonood sa Netflix.
Pag-asa para sa rom-com genre. Sa gitna ng kasikatan ng mga thriller, K-drama at dark genre content, tila unti-unting nawawala sa mainstream ang romantic comedy. Ngunit heto't muling pinatunayan ng My Love Will Make You Disappear na ang tamang timpla ng kilig, katatawanan at drama ay sapat upang muling painitin ang puso ng manonood. Maraming viewers ang nagsabing na miss nila ang ganitong klaseng pelikula, light, feel-good, at may kurot sa puso. Ang tagumpay ng pelikula ay nagsisilbing pag-asa at paalala sa mga producers at writers na may market pa rin para sa rom-com, basta't may magandang kwento at mahusay na cast. Reaction ng mga celebrities at critics. Hindi lang mga ordinaryong manonood ang nagpahayag ng papuri sa pelikula. Ilang mga kapwa-artista, filmmakers, at entertainment reporters ang nagpahayag ng kanilang paghanga. Isa sa kanila si Bianca Gonzalez na nag-tweet ng, "Ang galing ng pagkakagawa, hindi ako fan ng rom-coms pero ibang klase ang KimPau, natural ang kilig at ang ganda ng takbo ng kwento." Maging ang mga kilalang film critics ay nagpahayag ng positibong review. Ayon sa isang kilalang movie blogger, "It's one of the few modern Filipino rom-coms that successfully captures both the magic of love and the charm of local humor." Kim Chiu at Paulo Avelino, karera sa mas matatag na direksyon. Dahil sa tagumpay ng pelikula, maraming fans ang umaasang masusundan pa ito ng iba pang proyekto mula sa KimPau. May mga bulong-bulungan na may naka-line up ng serye at isa pang pelikula para sa dalawa, at ilang production houses na rin ang nagpahayag ng interes na muling pagtambalin sila. Para kay Kim Chiu, na matagal nang kilala bilang Chinita Princess ng Philippine showbiz, isa itong patunay na kaya niyang tumawid mula teeny bopper roles patungong mature and layered characters. Kay Paulo Avelino naman, lalong lumalim ang kanyang reputasyon bilang versatile actor na hindi lang pang drama kundi pang rom-com din. Tagumpay ng KimPau, tagumpay ng pelikulang Pilipino. Sa kabuuan, ang tagumpay ng My Love Will Make You Disappear ay hindi lamang panalo para sa tambalang KimPau, kundi para na rin sa buong industriya ng pelikulang Pilipino. Sa panahong ang streaming platforms ang nagiging pangunahing plataporma ng entertainment, napakalaking bagay na ang isang lokal na pelikula ay hindi lamang makipagsabayan kundi manguna pa sa charts. Ang pagiging numero uno ng pelikula sa Pilipinas, U A E at Qatar, pati na rin ang mataas na rankings nito sa iba pang bansa, ay nagpapakita na kayang makipagsabayan ng pelikulang Pilipino sa global stage. At ang tagumpay na ito ay may malaking implikasyon sa hinaharap, mas maraming oportunidad, mas maraming kwento, at mas maraming inspirasyon. Konklusyon. Ang My Love Will Make You Disappear ay hindi lang simpleng pelikula. Isa itong movement. Isang patunay na ang tamang kwento, tamang tambalan at tamang panahon ay sapat upang buksan muli ang pintuan ng kasikatan para sa pelikulang Pilipino. At sa likod ng lahat ng ito, nariyan sina Kim Chiu at Paulo Avelino, ang tambalang KimPau na patuloy na nagbibigay pag-asa at kilig sa panahon ng, ng pagbabago.
Kung merong mga meant to be, meron din namang mga meant to be single at ako yun.